Bagong motorsiklo. Ayan. So, pupunta tayo sa Las Piñas. Doon natin kukunin yung motor ng kaibigang tunay natin na si Andre. Yan. So sasakay muna siya sa akin hanggang uh, Las Piñas. Tapos pag uwi, eh, i-drive niya na yung motor. Yan. So, ayun. Let's go, let's go. Habang maaga pa. Yan. So, ayan, mga katunay. Full tank na tayo. So, rekta na to. So, tignan natin kung kaya nitong full tank natin hanggang San Jose, Nueva Ecija. Doon na kami uh, first stop. Okay, let's go! Woo! Pero biyahe na tayo mga katunay. Ayan. So, sarap. Lamig na.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Mga KaTunay, dito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Ayan. So, we will break muna. Uh, mga pag-inat-inat muna. Yan. So, ayan. Nakisama ang panahon. Maganda ang panahon mga KaTunay. Sana hanggang sa pagdating ng uh, Manila mamaya, eh, maganda pa rin yung panahon. So, ayan mga KaTunay, approaching uh, Nueva Ecija na tayo. So, andito na tayo sa Santa Fe. Ay, ay, ay. Akin na, dulas. Muntik na naman tayo doon. Kanina meron na naman tayong nadaan ng uh, mga nagkumpulang buhangin doon. Muntik na naman tayo. Ayan mga KaTunay, medyo foggy ano. Sarap. Lamig. So ayan, we're here at uh, Dalton Pass. Ito po yung Dalton Pass natin. Ayan, welcome to Nueva Ecija. Woo! So ayun mga KaTunay, pagka andito ka na sa lugar na to, uh, alam nyo ba kung anong uh, pangalan ng uh, lugar na ito? Yan, daming truck na andyan sa tabi, ano? Oh, oh. Ang tawag nila sa lugar na to ay Pulong Puke. Yan. <laughs> So ayan, we're here na! San Jose, Nueva Ecija. Yan, stop over muna tayo. Kape muna tayo. Coffee break. Wee wee break. At mag-refresh tayo. Ayan.
Ay. So, ayun mga KaTunay, tapos na tayong uh, mag-coffee break, mag-refresh. So, papunta na tayo. So, diretso na tayo dun sa bahay nung uh, kukuhanan natin ng uh, motor na kukunin ng uh, kaibigan tunay natin sa Las Piñas. So, ayan. So, magbubulakan muna kami, ano? Pauwi na lang kami mag-expressway. Uh, yeah. So, ayan mga KaTunay, dito ulit tayo kum- kumarga, no? Flying V. So, pangalawang uh, puno na. Ayan. So, kaya na to. So, dito na tayo sa Cabanatuan City. Gapan City. Ayan. Welcome to Gapan. Ayan. Grabe ang uh, kalsada dito sa Bulacan. Dito pala ang uh, talagang uh, tinamaan ng bagyo. Grabe yung mga poste, oh. Ayan, oh. Naputol lahat, ano. Ayan. Yung uh, bagyong nakaraan. Ayan, oh. Meron pang uh, lamat. Ayan, oh. Nakalbo yung uh, mga puno nila. Welcome to Bulacan. <laughs> Basta pagka ganito na ang traffic, uh, tangay na. Walang pinagbago. Solid pala tong bypass na to, ano? Ayan, oh. Ah. May nakita akong swimming pool. Ayan, oh. Oh. Paunahin ta. Paunahin natin sila. Pwedeng ibaba yung paa dyan, eh. Ayan. Oh, ito ni forever ni Tetan.
Oh, kanal-kanal na.
Oh.
Siguro parami tani.
<laughs> Kin na, na grabe. Welcome to MacArthur Highway. MacArthur Highway na to. Wala akong nakita. <laughs> Yan mga KaTunay, andito na tayo sa Batit na abroad. <laughs> Maliit na abroad mga KaTunay. Yan. Oh, grabe. So kaya pala karamihan ng uh, motor dito is uh, automatic, ano? Kasi grabe pala ang traffic dito.
Ayan, uh, minsan talaga uh, meron ka ding uh, maling desisyon sa buhay mo. <laughs> Mali, mali. <laughs> Pero okay lang, okay lang. So, ay, kanina pa sana kami nandun, ano? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Okay lang na matagal, basta wag umulan. Para hindi naman tayo mabasa. Kasi uh, konti lang ang dinala nating gamit. <laughs> Alright. Mahal kong Maynila. Nakapasok ulit tayo ng uh, Maynila, ano? Ayan. Nag-skyway na kami, ano? <laughs> Ginamit ko na lang yung uh, tirang uh, load nung ano, nung uh, R F, R F I D ko. Hindi na kami ulit dadaan doon sa Bulacan. Ay, alright. Dito na tayo, five point three kilometers na lang. Ay, ayun, hindi namin natiis yung uh, traffic kanina. Nag-skyway na lang din kami. <laughs> Dapat kanina pa eh. Ayan, mga katunay, sa wakas, andito na tayo. two point nine kilometers na lang. Makikita na natin yung uh, dream bike ng kaibigan tunay natin. Grabeng biyahe, ano? Ayan mga katunay, andito na tayo sa village. Ayan, o. Ang ganda ng bahay. Woo! Finally, dito na tayo. <laughs> Alright. Sige, paano yung bossing? Tuloy na kami. Thank you, thank you. Ayan. Oo. Papunta naman kami ng uh, Makati. Ah, bahay ng uh, misis ni Andre. Yan. Doon na kami magpapahinga.
Ito na yung sinasabi kong maliit na abroad. <laughs> Ayan o, di ba? Maliit na abroad. Yun mga KaTunay, sa wakas nakarating na rin tayo. Whew. Ayan. Ito na tayo.
Seventy years later.
So ayan mga KaTunay, <laughs> paalis na kami. So pupunta kami ng uh, Toy Kingdom ng mga rider sa Moto Market Centris. Yeah. So ayan mga KaTunay, kalahati pa lang <laughs> yung uh, pupunta namin, twelve kilometers kanina eh. So six kilometers pa lang. So grabe ano, yung twelve kilometers dito umaabot ng thirty minutes na biyahe sa uh, sobrang traffic ano. Ayan uh, mga KaTunay, ayan, tama nga yung sinasabi nila ano, na traffic sa EDSA. <laughs> Diyos ko, grabe. twelve kilometers lang, inabot na kami ng uh, thirty minutes. Mga KaTunay, nakapasok na tayo. Hahanapin na lang natin yung uh, Moto Market. Alright. Yun. Yun, we're here. Ayan oh, Moto Market, customers parking. Ayan, ayan yung Moto Market oh.
So ayan mga KaTunay, tapos na tayo dito sa Moto Market, ano. Ayan, ang ganda ng napili na jacket ni Andre. Kaso lang wala siyang size, kaya advice nung uh, personnel nila is i-order na lang online. Ayan, so okay na. Na-order niya na online at darating na lang sa Isabela ng uh, four to five days. So, ayan mga KaTunay, malapit na tayo sa bahay ulit. Pero kahit pa paano yung pag-uwi natin eh wala na masyadong sasakyan, ano. Ayan. Whew! Nakakapagod magmotor dito sa Manila. Grabe. Daming sasakyan. Yan mga KaTunay, dito na tayo. Yan, alright, we're here. Whew! Ayos.
The next morning.
Yan, good morning mga KaTunay. <laughs> Ayan, so pabalik na kami ulit ng uh, Isabela ni Andre. Ayan na siya. So medyo maaga tayo kasi ayan, it's Sunday today. Makabalik man lang tayo ng uh, Isabela ng uh, medyo maaga-aga pa. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Shell. Ayan, pakarga muna tayo para uh, dire-diretso na yung biyahe natin. Ah, oh. Oh, diba? Poging-poging motor to. Ayan. May Mio ka? Mio? <laughs> Mga KaTunay, okay na tayo. Puno na naman. Tatakbo tayo ng uh, two hundred eighty kilometers. Yun ang uh, fuel range natin sa full tank ng ayan.
Yun. Thank you. Ayaw uh, marid nung uh, R F I D ko. Pero kahapon okay naman. Madumi na naman siguro.
Sa wakas! <laughs> Ayos, ayos. Ayan. Tapos na ang expressway. Thank you, T-Plex. <laughs> Alright.
Ayan mga KaTunay, andito na tayo sa Balok. Ayan, nakalabas na rin tayo. Woo! So maghanap lang kami ng kakainan natin.
Ayan, welcome to Science City of Muñoz.
Nako, sinasabi ko,
Aksidente na naman, napakaaga pa. Ay, sus! Putang ina! Nabali ang paa. Shit! Putang ina naman! Woo! Mag-iingat kayo! Ay, nakawawa naman si nanay. Woo! Ayaw na ayaw ko nakakakita ng gano'n eh. Grabe, grabe. Oh Lord, gabayan mo po kami, Lord.
Oh. Welcome! San Jose City, Nueva Ecija. Yan. So, marami namang kainan banda dyan eh. Ah, dito na kami sa Tambayan. Tambahay pala. Alright. Dito na lang tayo. Marami silang pagkain. Maraming pagpipilian. Mga KaTunay, tapos na tayong kumain. So, ito, dire-diretso na to. Pauwi ng uh, Isabela. So, yan. Medyo hahataw na kami. Ayan. At baka maabutan pa ng uh, ulan dyan mamaya eh. Yan. Woo! Yan, bundok na, bundok! Pasensya na kayo, hindi na ako masyadong makakapagsalita. Hahataw na kami!
Kaya na tayo, Dalton Pass. Yan, konti usog pa. Yeah. Yan.
Mga kaibigan to na, andito na tayo sa Aritao. Ayan mga KaTunay, katatapos na ulit natin mag-refresh dito. Ayan, meron lang tayo ng uh, pangpa-hydrate. Banat na naman. Ayan, mga nasa one hundred thirty kilometers pa. At tayo ay pipinish na. <laughs> Makakauwi na tayo. Ayan, let's go mga KaTunay. Banat na naman. So ito, malapit na lang to. Konting usod na lang. Kaya birahin na natin ng safe.
So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. So titingin tayo ng uh, pwede nating uh, ipasalubong dito. Ayan, dito tayo kay uh, G N B Buko Pie. Right.
KaTunay, okay na. Nakabili na tayo. Siyempre, yung uh, specialty nila dito, Buko Pie. Ayan. Sarap na buko pie nila dito.
Yo! Lower Magat. Malapit-lapit na tayo mga KaTunay. Woo! Ayan na mga KaTunay. Welcome to Isabela. Alright. Ay, konting usog pa. Isabela na po tayo mga KaTunay. Tangina na. Ligong-ligo na ako. Gusto ko nang maligo. <laughs> Yan. Sandali na lang to. Gulat siya eh. <laughs> Naantok na kasi ako, putang ina. Yeah! Cauayan City! <laughs> Yes! Thank you, Lord! Yes! Dito na tayo. Dito na si Andre. Papasok na siya dyan sa ano. Sa ayos. Congrats. Sarap. Yan. Ayan, mga KaTunay. Siyempre, unang-una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon. Yan, dahil hindi kami pinabayaan sa aming biyahe papunta ng Manila hanggang sa nakabalik kami dito sa Isabela. Ay, thank you, thank you Lord, thank you Lord. Maraming salamat sa lahat. At syempre, syempre, maraming salamat din sa mga kaibigan tunay natin na natapos na naman panoorin itong uh, vlog natin, ano?
Ayan, siyempre, congratulations sa kaibigan tunay natin na si Andre. Ayan. Dahil uh, nakuha niya na ang kanyang uh, dream bike, the K T M Adventure seven ninety R. Ayan, grabing motor, napakaganda. So siyempre happy ako ano. At uh, sarap pala sa pakiramdam ano na nakikita mo uh, isa-isa nilang uh, natutupad ang uh, kanilang uh, mga pangarap ano. Walang hanggang pasasalamat siyempre sa mga katunay natin na patuloy na sumusuporta kay NoelG MotoVlog. Sa mga hindi nagsasawang manood, maraming salamat sa inyo. Tulad nga ng palagi kong sinasabi sa inyo, mahal na mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Dahil kung wala kayo na nanonood sa akin, siyempre wala din ako. Diba? Hanggat may nanonood sa akin, mapaisa man yan, dalawa, tatlo, okay lang. Ayan, so siyempre, yun lang mga katunay. At ako ay uh, pagod na. <laughs> Dalawang araw akong nagbomotor. Yan. So, dito ko natatapusin ang aking vlog dito sa aking uh, mahal na barangay, Barangay Turayong. Salamat sa suportang tunay, mga kaibigan tunay. Love you, love you all. Bye-bye.